Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga operator sa SASS. Ipapaliwanag namin ang mga operator sa SASS gamit ang mga praktikal na halimbawa. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Kasama sa mga operator ng SASS ang mga numerikong operasyon, paghahambing na operasyon, lohikal na operasyon, at manipulasyon ng mga string. Sinusuportahan ng SASS ang karaniwang aritmetika, ngunit ang paghahati na slash ay nakakalito dahil sa C S S slash, kaya inirerekomendang gamitin ang math dot div. Maaaring may unit ang mga numero, at posible lang ang mga operasyon sa pagitan ng magkatugmang mga unit. Nasa ibaba ang mga halimbawa ng simpleng arithmetic at paggamit ng math na module. Kapag kinumpile mo ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Ang code na ito ay halimbawa ng pagdaragdag at pagpaparami gamit ang P X na unit at paghahati gamit ang math dot div. Ang mga hindi tugmang unit tulad ng ten P x dagdag dalawa m ay magbubunga ng error o hindi inaasahang resulta. Pag-isahin ang mga unit o gamitin ang mga function na unit at unitless. Hinahawakan ng SASS ang mga numero na may mga unit, at ang mga patakaran sa unit para sa resulta ng kalkulasyon ay sumusunod sa pangkalahatang pisikal na batas. Halimbawa, ang P x slash P x ay nagiging walang unit. Mag-ingat sa paghawak ng unit kapag gumagamit ng unit na function o pagkatapos ng math dot div. Nasa ibaba ang mga halimbawa kung paano hawakan ang pagsasama ng may unit at walang unit na mga halaga. Kapag kinumpile mo ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Ang pagpaparami ng may unit at walang unit na mga halaga ay gumagana gaya ng inaasahan, ngunit mag-ingat sa magiging unit, o kawalan nito, kapag naghahati.
Ang SASS ay may mga paghahambing na operator na maaaring gamitin para sa branching sa mga conditional, at if, at mixin. Ang paghahambing ng mga komplikadong uri tulad ng kulay at listahan ay may sariling mga tuntunin. Tandaan na ang paghahambing ng kulay ay nagkakaiba depende sa color space. Narito ang isang halimbawa na naghahambing ng dalawang numero at nagbabranch ng estilo. Kapag kinumpile mo ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Maaaring isama ang mga paghahambing na operator sa at if para sa mga responsive at conditional na estilo ng mga patakaran. Sinusuportahan ng SASS ang and, or, at not. Gamitin ang and, or upang pagsamahin ang maraming kondisyon. Maaaring gawing malinaw ang precedence at pagkakasunod ng pagsusuri gamit ang panaklong. Narito ang isang halimbawa ng paghawak ng komplikadong mga kondisyon gamit ang mga lohikal na operator. Kapag kinumpile mo ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Ang precedence ng and at or ay maaaring gawing malinaw gamit ang panaklong. Para sa mga komplikadong kondisyon, nakakatulong ang paggamit ng panaklong sa pagpapanatili ng kalinawan at kaligtasan. Sa SASS, ang pagdugtong ng string ay maaaring gawin gamit ang plus o interpolasyon na hashtag. Ang resulta ng plus na operator ay nakadepende kung ang kaliwang string ay may panipi o wala, kaya't mas ligtas gamitin ang tiyak na interpolasyon na hashtag. Nasa ibaba ang mga halimbawa ng pagdugtong at interpolasyon. Kapag kinumpile mo ang SASS file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Ang paggamit ng interpolasyon na hashtag ay nakakaiwas sa mga isyu sa panipi at hindi inaasahang puwang. Noon, sinusuportahan ng SASS ang color arithmetic na nagpayagang magdagdag o magbawas ng mga numero sa mga kulay. Gayunpaman, luma na ang color arithmetic at dapat kang gumamit ng mga function mula sa SASS color na module para manipulahin ang mga kulay. Nasa ibaba ang mga halimbawa na nagpapakitang hindi na inirerekomenda ang direktang aritmetika ng kulay at mga alternatibong paraan.
Kapag kinumpile mo ang S A S file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Kung nais mong manipulahin ang mga kulay, gumamit ng mga function mula sa S A S color na module. Gamitin ang panaklong upang kontrolin ang pagkakasunod ng pagsusuri sa mga operasyon. Laging inuuna ang pagsusuri ng nasa loob ng panaklong bago ang iba pang operasyon sa labas nito. Gumamit ng panaklong sa mga komplikadong pahayag upang panatilihin ang kalinawan. Nasa ibaba ang mga halimbawa ng pagpapalinaw ng pagkakasunod ng pagsusuri gamit ang panaklong. Kapag kinumpile mo ang S A S file sa C S S, ganito ang magiging itsura nito. Tulad ng sa matematika, umiiral ang mga tuntunin ng precedence, kaya gumamit ng panaklong upang masigurong tama ang pagkakaayos ng kalkulasyon. Kapag gumagamit ng mga operator sa S A S, mahalagang isulat ang code na isinasaalang-alang ang hinaharap na compatibility at kalinawan. Sa mga komplikadong pahayag, gawing malinaw ang pagkakasunod ng kalkulasyon gamit ang panaklong, at bigyang prioridad ang kalinawan ng code. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kung nakita mong kapaki-pakinabang ang video na ito, ikalulugod ko ang iyong suporta sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel.